Mensahe po na nais kong ibahagi sa inyo ngayon sa gabing ito ay pinamagatan natin The Destruction of the Temple and Signs of the End Times. Ang pagkawasak ng templo at ang mga tanda ng katapusan ng panahon. Ano nga bang aral ang ibig sabihin nito? Yung tanda ng pagdating ng mga huling araw at mga pag-uusig na darating ng lahat ng mga naglilingkod sa tamang simbahan, tamang relihiyon, at tamang kinabibilangan. Darating daw po ang panahon na tayong lahat, kung kailan ito mangyari, yung talagang sukdulan, maaaring ito ay dumating. Kaya kung may mga namamatay ngayon, ay magpasalamat tayo at namamatay tayo ng maaga. Kasi darating po talaga ang sukdulan na nakakatakot ang panahon. Nakakatakot po. Mabuti po yung mga namatay na, na ngayon ay talagang naipalilibing pa sila ng maayos. May mga oras pa para makiramay, ay baka yung sukdulan na panahon, ipakain tayo sa buhaya o tadtarin ng bala yung ating mga katawan sa plaza, pugutan tayo ng ulo sa kaka-El Shaddai natin. Tapos sasabihin ng pamilya mo, kasi huhulihin, kakatok sa bahay, kayo po ba'y nag-E-El Shaddai? Sasabihin ng asawa mo o ng kapatid mo, ay oo, itong, itong mga kasama namin dito sa bahay. Yung nanay ko po, nag-E-El Shaddai yan. Ayan, <laughs> no? Darating daw po yung sukdulan, yung ganong-ganong mga panahon. Now, makinig po tayo. Una, tignan po natin yung tinatawag na dis-, uh, destruction of the temple. Yung pagkawasak ng templo. Kasi po, nakita ng tao nung mga panahong iyon, napakaganda ng simbahan. Ang ganda, yung lahat ng tulong ng tao noon, nagbibigay sila ng ginto, nagbibigay ng pilak, nagbibigay ng kanilang mga ambag para mapaganda ang simbahan. Hinangaan ito ng mga tao nung unang panahon. Now, tignan po natin, ano nga bang ibig sabihin ng pagkawasak ng templo? Inihula po ni Jesus na darating ang araw na mawawasak ang templo at walang isang bato ang matitira sa ibabaw ng bato.
Magugunaw ang panahon, templo lang ang kanyang sinabi, pero tignan po ninyo, ang pahayag ng Panginoong Hesukristo tungkol sa pagkawasak ng templo ay isang propesiya. Sabihin po ninyo, propesiya. Pahayag na ito'y mangyayari. At ito naman po ay natupad noong seventy A D, Anno Domini. Nang wasakin ng mga Romano ang Jerusalem kasama ang templo. Ang ibig sabihin nito ay ang pagkawasak ng lumang sistema ng pagsamba at paghahandog sa templo at ang pagdating ng isang bagong paraan ng pakikipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Yung pagkawasak daw po, nawasak hindi lang para ipakita sa, sa, sa literal na pagkawasak, kundi yung sistema na pamamaraan ay magbabago na sa pamamagitan ng pagdating ni Hesukristo. O parang ganito, noong una, yung kalululuhan natin, kalululuhan natin, yung sistema na mayroon sila sa paraan ng pagsimba, ano, napakatahimik. Ayaw nila na may takbuhan ng mga bata, ayaw nila na may mga maiingay, ayaw nila na may magugulo. Ay iba na ang sistema ngayon. Dahil kung yan ang sistema ng paraan ng iyong pagsimba, hindi ka makapagsisimba ngayon ng ganyan. Dahil ang buong paligid maingay. O ngayon na nga lang eh, pareho tayong mga Katoliko pero may dalawang bahagi. O, mayroong devotion na nagaganap sa loob at dito naman sa kabilang bahagi ng simbahan, tagiliran, ay may pag-aaral naman na salita ng Diyos. So ang ibig sabihin ng pagkawasak, malaking pagbabago ng paraan. Pero tandaan natin, eh ngayon nga, iba't ibang figura meron ng tao sa paraan ng pagsimba. Amen? Now, tingnan po natin. Ang sabi sa Marcos chapter thirteen verse one to two, Marcos thirteen verse one and two. At habang lumalabas siya, siya sa templo, sinabi sa kanya ng isa sa kanyang mga alagad, "Guro, tignan mo ang mga batong ito at ang mga gusali." At sinabi ito, at sinabi ni Jesus sa kanya, "Nakikita mo ba ang lahat ng mga dakilang gusaling ito?
Walang isang bato na maiiwan sa ibabaw ng kapwa bato na hindi ibabagsak. Ibig sabihin, lahat ng mga leader, lahat ng mga nakaupo sa maringal na upuan, kalagayan na mayaman, darating ang panahon na ibabagsak sila ng Panginoon. Tingnan po ninyo yung mga tao, magugulat kayo sa pagkayayaman nila. Ang lalaki ng bahay, ang lalaki ng lupain, may mga eroplano. Yung pala naman, ngayon nahayag na. Ang lahat pala ng iyon ay hindi nagmula sa kanilang pawis na, pag, na pinagtrabahuhan, kundi iyon ay galing sa nakaw. Yun ang ibig sabihin, na walang matitira na bato sa ibabaw ng kanyang kapwa bato. Walang mananatiling mayaman sa daigdig na ito at mayabang. Lahat ay ibabagsak. Ang mga talata po na ito'y nagpapakita ng propesiya ng Panginoong Hesus tungkol sa pagkawasak ng templo sa Jerusalem. Ang pagkawasak po na ito hindi lamang isang physical na pangyayari, kundi pati na rin isang simbolo ng pagbabago sa plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Amen? Darating daw po yung panahon na mga yung mga nagtatayuan ng mga simbahan, akala mo mga totoo ang simbahan nila, kahit gabing-gabi na may mga spotlight, tapos ang gaganda ng kulay ng pintura ng simbahan, eh darating daw po yung panahon na iguguho yan. Iguguho. Palakpakan po natin ang Panginoon. Palatandaan, no, sa mga darating na panahon. Pangalawa, mga tanda ng mga huling araw. Pakiulit po. Signs of the last days. Ano nga ba yung sukdulan ng mga huling panahon? Kaya nga po, ito sa totoo lang, huwag kayo masyadong maghangad ng higit sa inyong kakayahan. Hindi naman magka, hindi naman masamang mangarap na makapagpagawa ka ng malaking bahay. Bakit hindi? Hindi po masama na magkaroon ka ng sasakyan. Bakit hindi? At mas lalong hindi masama kung ang mga magulang mo ititreat mo sa ibang lugar o sa iba-ibang bansa o mabigyan natin ng talagang ikakasiya nila. Pero wag natin hangarin yung mga bagay na labis sa ating kakayahan. Dahil ang lahat ng ito ay May palatandaan. Ano nga ba ang tanda ng mga huling araw? Tingnan niyo po. Nagbigay ang Panginoong Heso Kristo ng mga babala tungkol sa mga huwad. Sabihin niyo, huwad. Huwad na Kristo. Mga digmaan, mga kaguluhan, mga lindol, taggutom, at mga salot. Sinabi niya na ang mga ito ay mga tanda lamang at hindi pa ang katapusan. Signs of the last days. Meron daw mga lalabas na mga bulaang tagapagturo. Now, tingnan niyo po, ang mga tanda ng mga huling araw ay mga pangyayari na sinabi ng Panginoong Yesus na magaganap bago ang kanyang pagbabalik. Darating po mismo si Heso Kristo na ating pinupuntahan sa banal na misa, na ating pinaglilingkuran sa gawain ni El Shaddai, na ating tinatawagan sa tuwing tayo ay nagdarasal. Bago siya dumating, mangyayari muna ang mga huling araw. Amen po? Kabilang dito ang mga huwad na Kristo. Diba? Mayroong mga, ito halimbawa na lang. Ayaw sana natin magsalita ng ganito, pero hindi maiwasan para lang talaga maintindihan ninyo. So mag-ingat daw po tayo. Lalaganap ang lindol. Ayan, di ba? Naranasan na, nakita natin, nabalita natin, lindol sa Cebu. Dumating sa Cebu ang malakas na lindol, dumating din sa Cebu ang napakalakas na dilubyo ng bagyo. Grabe. Ganon din sa Davao. Pero, ang napakaganda, inabot sila ng tulong ng gobyerno. Yung mga lumalaban sa gobyerno, tinulungan ng gobyerno. Mahalaga pong tandaan, ang mga ito ay babala. Sabihin niyo po, babala. Asawa ni? <laughs> Asawa ni Babalo. Ah? Ang lahat po ng ito'y babala lamang at hindi pa nangangahulugan ng katapusan ng mundo.
Ang sabi po sa Mateo chapter twenty-four, verse four to eight, sumagot si Jesus sa kanila, mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw nino man, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na magsasabi, ako ang Kristo, at marami silang ililigaw. Tapat ang Diyos na nangako. Sino man ang manalig at sumampalataya kay Kristo, hindi siya pababayaan ng Diyos. Sabi po sa Second Timothy chapter three verse one to five, ngunit alamin, alamin mo ito, sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa sarili. O ayan, masyadong mahal na mahal ang sarili. Maibigin sa salapi. Nag-iipon ng limpak-limpak na salapi. Palalo, mayabang, mapagmataas, mapanlait, suwail sa mga magulang, walang utang na loob, di banal, walang pag-ibig sa kapwa, walang habag, mapanirang puri, walang pagpipigil sa sarili, marahas, hindi maibigin sa mga mabuti, mga taksil, mga padalos-dalos, mapagmalaki, maibigin sa kalayawan kaysa maibigin sa Diyos na may anyo ng pagiging makadiyos. Ngunit itinatatwa ang kapangyarihan nito. Iwasan mo ang mga gayong tao. Hindi pala masama na mayroon talaga tayong iwasan na tao. Amen? Hindi masama na mayroon kang taong iiwasan, lalayuan at hindi pakikisamahan. Sino? Yung mga taong nag-aanway totoo, pero sinungaling. Kasi pag hindi mo yan iniwasan, baka ikaw ay mahawa. Ang mga talata po na ito ay nagbibigay ng babala tungkol sa mga kaganapan at mga pag-uugali na magiging laganap sa mga huling araw.
Lalaganap po yan sa huling araw. Hindi dapat ikatakot ang mga ito, kundi gamitin bilang babala upang maging handa at matatag sa ating pananampalataya.
Santa Maria, Ina ng Diyos,
Amen po. Dapat tayong maging matatag kapag dumarating ang lindol, kapag dumarating ang malaking bagyo, kapag lumalaganap ang kahirapan. Maging matatag tayo.
Ngayon
Huwag po ninyong ikatakot ang gutom, kahirapan o maging kamatayan man. Sapagkat ang kamatayan na yan ay kamatayan lang dito. Ngunit huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng laman. Ang katakutan natin ay ang may kakayahang pumatay ng laman at pumatay ng espiritu. Yan ay walang iba kundi ang Diyos. Doon ka matakot sa Diyos.
Panginoon, kaawaan mo.
Amen? Pangatlo, ano yung mga mangyayari sa darating na panahon? Mga pag-uusig. Sabihin niyo po, mga pag-uusig. Persecutions. Binanggit po ng Panginoon na ang kanyang mga tagasunod ay dadakpin. Naku, darating ang panahon. Darating ang panahon, ang sukdulan ng huling panahon. Ngunit, ang manatiling tapat hanggang wakas, ang siyang maliligtas. Purihin ang Panginoon.